Have a blessed day, mga ka-59, and ingat po tayo palagi sa duty natin. Magandang araw po sa ating lahat. So una po yung pag ating pong bibigyan ng pagpapaliwanag kasi marami po mga followers din po tayo na nagtatanong. Kasi andun na sila sa peak ng kanilang pagiging officer or nagsisimula na or i-endorse na as an officer. Subalit, merong mga pag-aalinlangan. Maraming mga officer ngayon sa security industry na hindi nag-grow. May mga reason. Ano yung dahilan? Dapat kasi bilang officer, ano na tayo? Isa nang matatag. Tayo na yung pundasyon, backbone na tayo ng agency, including ng company kung saan tayo naka-assign. Tandaan natin po, sobrang hindi ganun kadali yung tinatahak nating propesyon bilang mga opisyal. Ang dami kasi nagtatanong talaga sa akin po kung paano daw sila magiging isang mahusay na security officer. May mga alinlangan sila. Nararamdaman ko din po yan, pinagdaanan ko din po yan. Pero sa kasalukuyan po, hindi naman tayo nag-aangat ng sarili nating bangko na pagtagumpayan ko na. Masasabi ko pag nagretiro ako bilang security officer, ako na yung, hindi na ako yung dati. Kung baga, hindi ko man nagawa lahat dahil bilang tao lang tayo may hangganan. Pero bawat galaw, bawat pagpapasya ko, binibigyan ko ito ng, excuse me po, binibigyan ko po ito ng kahalagahan. Binibigyan ko to ng matagumpay at maayos kung maisasakatuparan ano man yung nais ko. Kahit may, ibig sabihin kahit against sa akin, lalo ang agency ko, basta't na alam kong tama ako, hindi naman against eh, hindi nilang nila naiintindihan. Gagawin ko yung lahat. Kasi kailangan ko isalang-alang yung ikabubuti ng aking mga tao at the same time ng area kung saan ako naka-assign. So ano yung dapat natin gawin bilang mga officer? Sa lahat po ng follower ko ng mga officer, please lang po, ang una natin gawin, lumabas tayo sa comfort zone natin. Ang comfort zone po na yan, iyan yung napakahirap at delikadong sitwasyon pag naandyan pa po tayo. Umalis ka dyan, kumawala ka dyan. Kasi hanggat na nasa comfort zone ka, kahit officer ka na, hindi ka magiging matagumpay sa larangan ng trabaho mo. Kaya kailangan, tumalon na po tayo dyan. Ano ba tong comfort zone na to? Ano ba yung meron dito na nakakatakot? Ito yung nagiging play safe ng mga officer. Na ibig sabihin, ayoko nang mawala bilang officer. Kaya alam ko namang tama yung tao ko eh, pero masasabit ako, magkakaroon pa ng problema. Gagawan ko pa ng report yan, ipatanggal ko na lang yan. Sakit lang sa ulo yan. That is a part of comfort zone ng mga officer.
Dapat ang isipin natin, paano ko maisasanggalang yung tao ko? Alam ko namang may mali siya, pero nagawa niya dahil dito. So dapat po pinag-aaralan natin lahat ng bagay bago tayo mag-decide. Decision making, isang mabigat na task ng isang officer yan. Kinakailangan ho dyan, maging mapanuri tayo bago tayo nag-decide. Wala tayo dapat titingnan na may inis ka sa kanya, ayaw sumunod sa, hindi po yan titingnan natin. Kinakailangan titingnan natin is ano yung makakabuti sa trabaho, sa mga tao namin, sa kanya lalo na. Sapagkat ang aim natin may hanap buhay, may pamilya yan. Pag nawalan ng trabaho, magugutom. Unless talagang dumating sa point na napaglimi-limi natin, napag-aralan natin, at ang kinalabasan talagang kailangan siyang i-dismiss. Yan po yan. Kaya, ang aking pong hamon sa lahat ng officer, kung nasa comfort zone po tayo, kumawala tayo dyan. Pangalawa po, ano pa po ba yung mga nasa comfort zone na yan? Andyan yung fear. May takot ka pa din. Fear is part of a comfort zone. Na kapag hindi ka nakawala sa takot mo na yan, mananatiling ganyan, kaliliit ka dyan. Kumbaga sa halaman, magiging bonsai ka dyan. Ang halaman lumalago, di ba nakita niyo po yung halaman na bonsai? Ang kaganda ng dahon, ang lago-lago, pero ang liit niya, ang ano niya, petit. Kumbaga yung napaka, kaya nga bonsai, bansot, kumbaga. Pero naandun lahat. There is a parts, may leaves, may stem, may roots. Pero bakit hindi siya lumalago? Kasi nga, di ba tinatalian nila yan, may pinuputol para hindi siya lumago. Ganun po ang nangyayari. Ito po yung comfort zone na dapat nating alisan. Yung may takot ka pa rin. Sabihin ng takot, negative na takot ha, yung kasi pagka nireport ko to, pagka hindi ako umayon dun sa gusto ng aking ganin ng agency, halimbawa, ng ang management, pero alam ko namang nasa tama yung amin, magkakaproblema. May takot ka, dapat po pinapaliwanag natin ng maayos. Ang pagsagot, ang pagtuligsa ng tama, kahit sino pa po yan, hindi po yan paglabag o paglaban. Iyan po ay maliwanag na pagpapabigay lang ng kaalaman kung ano yung alam mo base doon sa sitwasyon kung ikaw ay nasaan. Ang mga officer ang nasa operation, hindi po sila. Ikaw ang nakakakita kung ano yung sistema at trabaho dyan sa area mo. So you have to decide. You have to stand firm na ito yung dapat. Hindi po dapat mangyari ang ganito kasi ito po yung magiging do's and don'ts. Ito yung mga consequences na tatakin pag ginawa natin ito. At pag hindi nangyari naman yung ibig kong sabihin, ito yung mangyayari. Kasi ikaw yung nasa field. Dapat naninindigan ka dyan. Pag alam mo naman tama sila, and then you have to grab. Tama nga po naman. Pwede naman.
Pero dapat bago ka nakikipag-coordinate, alam mo dapat ang tatakbuhan ng sitwasyon. Hindi po pwedeng hanggang doon ka lang. Kailangan advance palagi, alam mo kung ano yung mangyari. May mga bala ka na dinadalang kaalaman pag ikay humarap sa kanila. Kasi talagang, siyempre, ang agency natin, lalo na, nag-ano yan sila, binabalance nila yan. Lahat ng tao nila yan. Kaya kailangan, pag sila rin ang nag-decide, kinakailangan nasa tama. Di po ba? So, ganun din tayo. So, we have to decide kung ano yung makakabuti na alam mo naman ito. Yun. So, i-compete po natin yan. Fear. Alisin po natin yung takot. Lalo't pakikipagsalamuha, pakikinegotiate. Ang mga officer, more on negotiation ang gagawin natin dyan. Sa client natin, sa mga bisita natin, di ba? Doon na pumapasok sa mga detachment natin lahat, nakikipag-coordinate tayo. Nakikipag-negotiate tayo pag may mga tanong. Pag gusto nila samantalang private yung kailangan ganito, hindi po kasi po ganito, ganyan. So, kung may takot ka pa din, anong mangyayari? Liliit ka. Ang worst niyan, ito pa yung magiging dahilan niyan. Baka ikaw pa'y mawala sa trabaho mo kasi hindi mo na idepensa ng maayos. Fear. Alisin po natin yan. That is part of comfort zone. Kawala ka dyan. May takot ka in a sense na nasa maayos. Ayokong mawala ng hanap buhay. Natatakot ka mawala ng trabaho. Kaya pagbubutihin ko. So, magandang hindi takot yun eh. Yun na yung pagpapahalaga. Takot na matatawag kung titingnan natin, pero ang ganda ng magiging implication. Ibig sabihin ng takot dito, yung wala ng kabuluhan. Kasi pag natakot na, parang walang kabuluhan eh. Di ba? Ba't ka natatakot? Yan ang totoo. Di panindigan mo. Kasi pag hindi mo pinandigan yung tama, takot ka pa din dyan eh. Diba? Okay. So next, ano po ba yun? Doubt. Yung may pag-aalinlangan ka palagi, baka ganito eh. So nawawalan ka ng kumpiyansa sa sarili mo. Kasi pag kini-request ko yan, baka mamaya sabihin lang sa akin ganito eh. Ganyan. Hindi po. Wala pa nga sinasabi, nagne-negative ka, nagda-doubt ka na. So, para maalis yung doubt mo, benefits of the doubt, sabihin mo. Whatever it takes, nang maayos po ah, nang may paggalang. Huwag tayong bara-bara. Siyempre, bilang officer, you are professional. So, you have to handle your emotion. Diba? Kaya na kung talagang tinataasan mo ng boss mo at may paggalang ka pa naman, it doesn't matter. Kasi ganun tao eh, kailangan mo yun eh. Di po ba? Basta't huwag kang lalagpas doon sa limitasyon nating mga tao, mga nagtatrabaho na hindi na may nagiging bastos na tayo sa kanila. Mahalaga po yun sa isang officer. May paninindigan ka. Huwag mong hahayaan na alam mo yung tama, napapabaya, nababaliwala. In return, ikaw magsasuffer dyan. It is part ng mga officer para mag-grow. Ang mga report, susunod na po yan. Kailangan manindigan ka muna. Ito yung number one na wala. Kasi pagka nagagawa mo ng tama ang trabaho mo, ng maayos, meron isang report, mabilis na po yan. Kadalasan tanong sa akin, paano ba gumawa sir ng report? Talaga naman, mabusisi. Pero unahin muna natin, are you prepared to become an officer? Kaya ito yung sinasabi ko, pag nasa comfort zone ka pa at inihikayat ka nilang maging officer, may tiwala sila, stop ka muna ng konti, pause ka muna. Kaya ko ba?
Kasi may takot pa ako eh. Hindi pa ako marunong magdala. May doubt pa ako eh. Yan. Huwag muna. Pero pag kaya mong lampasan yan, kaya ko to, basta't gagawin ko to. Yung doubt na yan, pag-iisipan ko, kailangan masustain ko yan. Yun. So, pinaplano, nag-iisip ka. Hindi po pwedeng wala kang gagawing advance. Ako po kasi ang ginagawa kong technique, pagtapos ko na yung mga report ko lahat ng task niyan, minsan ito, nasa office ako, nag-iisip ako, ano ba yung pwede kong gawin? Yung mga bagay na gano'n, na ito yung dapat kong gawin, dapat ganito, ganyan. Nag-iisa ka kasi makakapag-isip ka ng maayos eh. Diba? Okay, next, ano pa? Yung sabihin na yan, yung others say, yung mga sasabihin ng ibang tao, baka kasi pag naging officer ako, umangat ako, sasabihin ng mga kasama kong plane car, ganito, ganyan. Maraming masasabi talaga. Hayaan natin sila. Kaya madami sasabi, kasi pag galing ka sa plane car, naging officer, hindi ka nila igagalang. Hindi po totoo yan. Kinakailangan ang respeto po, hindi yan hinihingi. Kusang binibigay sa atin yan, basta't karapat dapat at nakikita sa'yo, you are the example of them. Lead by example. Become a leader. Di ba may mga previous vlog po ako niyan, na tayo ang magsiserve sa kanila. Pag naging officer tayo, hindi tayo ang pagsiserbisyuhan ng ating mga tao. Hinire tayo, inangat tayo to serve them. Para bigyan sila ng serbisyo na ano yung ikabubuti nila. Paano ko sila i-handle ng maayos. Pag may mga concern na sa kanila, paano ko i-manage? Diba? So, napakahalaga po sa isang officer yan. Kawala sa comfort zone na yan. Okay, paano natin mako-conquer itong comfort zone na to na makalayo tayo, makaalis tayo dyan? Kailangan kasi meron kang pagbabanggaan eh. Tama nga naman. Lagi natin daan, ito lang po yan. You have a capacity. May kapasidad ka, may kaalaman ka, may karunungan ka, may katalinuhan ka, at higit sa lahat, may ibinigay sa atin si Lord na kabutihan para kung paano tayo mamuhay bilang tao. May Diyos ka, especially. You have a God. Ba't ka matatakot? Ano yung mga capacity na ibinigay sa atin niya? May capacity ka, syempre, as an officer to lead. Kasi pag inangat ka as an officer, nakikita po yan na meron kang potential. You have a criteria to do something as an officer. To lead the people. Di ba, even sa mga Bible, di ba nilalagyan sino yung ginagawa nilang mga tigapag-lead ng kanilang mga tao nung that time? Di ba yung alam ni Lord na meron siyang kaalaman, may kakayanan siya? Alam naman niya yun eh, siya naglikha sa atin eh. Pero kailangan makita niya na talagang alam mo rin yun. Kasi may mga tao meron silang skills, parang wala lang. Hindi nila inaaral, eh magaling pala ako sa ganito, mahusay pala ako sa ganito. Mapalakwento ako, madaldal pala ako. Ang galing-galing ko mag-ano tao, di magbenta ka ng insurance. Mahusay ka pala sa mga ganyan, eh, di ba? Yun yun eh, pagkakaperahan. Hindi yung marites lang kung ano pinagmamarites mo, di ka may kape na nakukulong ka pa. Di ba? Nababarangay ka pa. Eh, ba't pupunta ka doon kung madaldal ka talaga? Di pumunta ka sa pagkakaperahan mo, paano yun? Magbenta ka.
Oh. Yan ay asset yan, hindi po yan ang kahinaan niyan, kadaldal, hindi po. Walang inilalagay na kahinaan ng Lord sa atin. Ang kahinaan na sinasabi, hindi lang natin na gagamit sa tama, kaya nagiging kahinaan siya. Di ba? Oh. Next po, ano pa? Meron kang capacity to teach. Na makapagtuturo ka. Kasi bilang officer, hindi po pwede hindi ka magturo. Maging mentor ka ng mga tao mo, paano sila mag-grow. Kasi kung as an officer ka lang, ikaw lang yung nagbibigay ng mga sanction, ganyan, wala pong silbi yan. Ang aim po natin is para mawala yung sanction. Hindi andito ako para pag may problema, late ito, sanction. Hindi, i-guide natin sila. Huli na yung sanction na yan eh. Kailangan una, turuan natin sila. Parang sa school, ibabagsak ka ba kaagad, hindi ka pa tuturuan ng teacher? Di ba hindi naman? Tuturuan ka muna. Pag sa dami ng tinuro, wala ka pa na yan, ibabagsak ka talaga para bumalik ka, umulit ka. So, ganun sa trabaho, bago bigyan ng mga sanction yan, ng mga violation yan, may ginawa ka bang turo sa kanila? Kasi hindi na mapapamali yan eh. Pero kung puro ka nag-feed ka ng kaalaman, despite ganun pa rin sila, eh problema na po nila yan. Tingnan po, meron kang kapasidad po niyan as an officer. Kaya ba't matatakot ka? Ba't ayaw mong mag-advance or mag-aral? Kailangan lang dyan yung talagang meron kang dedikasyon. Kailangan kong matuto. Yung iba naman talaga, sir, paano po ito? Ay, sir, ganito lang po pala. Okay. Talaga kita ko talaga pagtatanong sila, talagang eagerness nila dapat andun. Yun, very good yun. May eagerness nila na matuto. Hindi nahihiya. Sabi pa nga nung isa nagtanong, sir, marami talagang magagaling dito sa ano namin eh, kasi nagsi-CSP siya. Pero sabi ko, hayaan mo lang niya, wag do not compare. Wag kang mag-compare sa iba. Basta't alam mo, magtiwala ka sa sarili mo na kaya mo, go ahead. Gagaling ka rin. Ang mga tao naman, bago gumaling yan, ilang beses silang nagsipagbagsak bago nagsipaghusay yan sa paggagawa ng report eh. Hindi naman on the spot agad, marunong na eh. Di ba? Kasi andun yung eagerness nila at saka yung tiyaga nila. Okay, so ano pa po? Meron ka siyempre capacity sa isang pag-handle ng isang responsibility. Kasi ito yung mabigat na responsibilidad na iaatang sa'yo as an officer na. So nakitaan ka niyan, kaya inibinibigay sa'yo or pinopromote ka. Kaya pag binigyan ka ng opportunity, hindi ito parang body-body lang, kaibigan na, kumpa-kumpare, kainuman ka lang. Dahil lang sa isang bote ng alak, kaya lang ikaw naging officer. Hindi po yun. Ibibigay sa yan kasi alam niya kaya mong i-handle. Ano po? So, grab the opportunity. Ano pa na meron ka bilang officer, meron ka na niyan, sigurado yan. Hindi po pwedeng kahit papunta ka pa lang as an officer na target mo, meron ka na nito. Kasi alam mo kung ano yung tatahakin mo. Pag meron kang gusto sa buhay, alam mo, kaya mo, may kapasidad ka eh. Kulang ka lang ng maniobra, parang takot ka pa. Huwag po tayong matatakot. Sabi nga, fear no more. Kung talaga namang alam mo na guided ka, higit sa lahat ng nasa itaas. Kailangan po talaga yun. Hindi po pwedeng ibang tao muna. Dapat siya muna ang number one. Ang dakilang lumikha, sunod na yan yung mga kailangan magpa-mentor, yan.
Pupunta yan sila dyan, madami nang tutulong sa'yo pag naandyan na po kayo bilang mga officer. Okay, next, ano pa yung meron ka? Meron kang kapasidad na mag-solve ng problem. Iyan ang trabaho natin, eh, di ba, mga security personnel? Lalo ang officer, to solve the problem. Magulo ang detachment na to sa mga pumapasok sa building. Ikaw, gagawa ka ng solusyon. Kahit sa mga tao natin, di ba, minsan nagkakaproblema. Make a solution. Yung lagi ko sinasabi sa mga sa amin, kung may problema, make a solution. Kasi ang problema dinesign with a solution. Kapag ang problema walang solusyon, hindi problema yan. Tanggapin na natin talagang iyan na yan. Kaya pag sa problema, oh, may solusyon. Hindi po pwedeng wala. O hindi, may problema, mag-iisip na naman ng another problem. Di ba ganyan? Sir, kailangan ganito eh. <clears throat> Sabi ko, sige, ganito gawin natin. Eh sir, ganito. Problema na naman. Di walang katapusan. Hindi pa nga nagagawa yung solusyon na isa, may problema na naman. Malay mo, di gawin muna natin. Pag may nagka-problema solusyon, another solution na naman. Ganun lang eh. Kasi kung hindi ka pa nagbibigay ng solusyon at magpo-problema ka na naman, walang mangyayari po talaga. Una, ano yung problema ito? Ito yung una natin solusyon. Pag nagka-problema, ito pa yung natin solusyon. O, hanggang sa matapos, maubos yung problema, di wala na. Katapat lang puro solution eh. Meron kang capacity po niyan. Pag papuntang officer ka na at nakikita yan ng ating mga superior. So ano pa, na meron kang capacity? Siyempre, <clears throat> okay, may capacity ka, gumawa ng report, natural. Kasi ang paggawa po ng report, wag natin ikatakot yan. Ang isipin lang natin yung 5W in 1H. Ngayon, pag naandyan na yan, i-concept, ano mo na, conceptualize mo na, ano yung mga i-input mo. Kasi mga basic lang naman yung mga word na ginagamit pag sa reporting eh. Diba? Andyan yung please be informed, mga ganyan. We have to recommend, ayan. Kaya sa mga kung ano-ano, mabilis lang yan po. Huwag po tayong mangamba. Along the way, habang naandyan ka, unti-unti, mag-grow ka, ang bilis lang. Ay, ganito lang pala kadali. Kasi dinanas ko din po yun dati. Kasi dati talaga, pagdating sa report, mahina din po ako dyan. Siyempre, parang ayoko kasing mga ganyan-ganyan dati. Kaya lang yung aking detachment commander that time, andun yung tiwala niya talaga sa akin. Kaya sabi niya, "Dan, magaling ka, marunong ka, alam ko. May takot ka lang eh. Alisin mo yan." Binigyan ako napakadaming report. O yan, basahin mo yung mga report na yan. Ang kapal po talaga. Kasi dati eh, ang computer hindi pa masyadong ano that time eh. Although meron na, pero hindi, wala pa kami computer sa detachment noon. Ang makinila namin, tak, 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 talaga namang maririnig mo doon sa sulok ng detachment mo, di ba? So, inaral ko po yun. Inaral, hanggang sa natuto ako. Yan. So, ganun lang po yan. Hindi naman kailangan perfect na perfect ang grammar mo eh. Pag nakita nila, andun yung 5W in 1H, kahit balu-baluktot pa yan, walang problema. Pero unti-unti mong ayusin din. Paunti-unti, makikita mo nag-grow okay hanggang sa maayos mo na. Yun lang po yung kailangan natin. Importante sa mga officer, Kung kumawala tayo sa comfort zone na yan, walang mangyayari sa atin. Kinakailangan pag officer ka, buo ang loob mo. Kinakailangan lahat kaya mong panindigan basta tama. Manindigan ka. Huwag kang, sabi nga nila sa word na pangit pa na pakaangka-angka, huwag ka na mag-officer. Kasi sigurado, mauna kang mawawala ng trabaho. Kailangan ng officer be smart, kailangan laging may puso. Iisipin palagi natin ang kahalagahan at pag-guide natin, pagmamahal sa mga nasasakupan natin. Kasi yan ang tanda na ikaw ay meron kang kakayanan na pamunuan sila. Kasi pag wala kang pagmamahal at pagpapahalaga or the word malasakit sa nasasakupan mo, huwag ka muna mag-officer. Pero kung meron ka na niyan, kaya mo, alisin mo lang yung takot, sigurado po magiging mahusay ka. Maraming salamat. I hope po nakatulong po ako dun sa mga followers natin na aspiring officer at saka yung magiging officer at saka mga officer pa. Kaya niyo po yan. Ingat po palagi. And God bless po sa ating lahat.